Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan at kababayan. Welcome back sa S S Update, ang channel na nagbibigay sa inyo ng malinaw, ah, maasahan at updated na impormasyon tungkol sa mga benepisyo, ah, batas at mga programa para sa ating mga manggagawa, pensioners at lalo na sa ating mga minamahal na senior citizens. Kung first time mo dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga balita at paliwanag na may kinalaman sa S S S, G S, D S W D at iba pang social protection programs sa Pilipinas. Ngayong araw, napakahalaga ng ating pag-uusapan dahil maraming senior citizens at pamilya nila ang nagtatanong. Totoo bang lahat ng senior citizens ay makakatanggap na ng P H, zero piso bawat buwan? Universal na ba ito? Kasama na ba ito sa batas? Ang dami kasing kumakalat sa social media ngayon na nagsasabing may bagong batas na raw na nagbibigay ng P H zero zero monthly pension sa lahat ng senior citizens, kahit hindi indigent. Pero ang tanong, totoo nga ba ito or fake news lang? Sa video na ito, aalamin natin ang buong katotohanan tungkol sa Universal Social Pension para sa mga senior citizens. Ipaliwanag natin kung ano na ang totoong batas, ano pa lang ang panukala, sino-sino ang kwalipikado ngayon at kung ano ang posibleng mangyari sa mga susunod na buwan o taon para malinaw. Balikan muna natin ang kasalukuyang umiiral na social pension program sa bansa. Sa ngayon, ang legal na basihan ng social pension ay nakapaloob sa Republic Act si o mas kilala bilang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Sa ilalim nito, binibigyan ng tulong pinansyal ang mga senior citizens na itinuturing na indigent o kapos sa buhay. Noong una, ang halagang binibigay ay limang daang piso kada buwan. Ngunit dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin at panawagan ng publiko, ipinasang batas ang Republic Act number labing isa. Wayo na sinaraan at labing-anim na nag-amyenda sa naunang batas. Sa bagong batas na ito, itinaas ang social pension ng mga indigent senior citizens mula limang daan patungong piso na buwan. Ibig sabihin, simula pa noong dalawang libo dalawampu't apat, ang mga kwalipikadong indigent senior citizens ay may fixed na P H zero Herrero monthly pension na ibinibigay ng Department of Social Welfare and Development or D S W D. Ngunit tandaan natin, ito ay para lamang sa mga indigent senior citizens. Hindi pa ito para sa lahat. Marami sa ating mga senior citizens ang hindi pa sakop ng programang ito dahil meron silang ibang pension source tulad ng S S S o G S I S or kaya ay hindi sila nakasama sa listahan ng D S W D dahil hindi sila classified as indigent. Kaya kung may mga senior citizens tayong nakakakita ng balitang lahat ng matatanda bibigyan na ng P H zero zero zero, dapat muna nating suriin ang source ng balita.
Sa ngayon, malinaw na sinasabi ng D S W D at ng National Commission of Senior Citizens or N C S C, daong social pension ay para lamang sa mga indigent senior citizens. Ngayon naman, ano ba ang ibig sabihin ng Universal Social Pension? Sa simpleng paliwanag, kapag sinabing universal, ibig sabihin ay para sa lahat. Kung maipapatupad ang Universal Social Pension, lahat ng senior citizens sa buong bansa, kahit may S S S o G S I S pensyon, kahit may sariling kita ay makakatanggap ng buwanang tulong mula sa gobyerno. Layunin nitong tiyakin na walang matandang Pilipino ang maiiwan pagdating sa social protection at seguridad sa pagtanda. Ang ideya nito ay katulad ng universal healthcare na pantay-pantay para sa lahat. Mayaman man o mahirap, maraming bansa sa Asia at Latin America ang mayroon ng universal pension scheme. Sa Pilipinas, ilang taon ang pinag-uusapan ang konseptong ito at marami na ring panukalang batas ang inihain sa Kongreso upang maging ganap na batas. Halimbawa, sa ika na Kongreso, may mga panukalang batas gaya ng House Bill Number one hundred eighty-two at House Bill Number fourteen point two at twenty-three na parehong naglalayong gawing universal ang social pension program. Ang B S O N ni Representative Milagros Aquino Magsaysay ng United Senior Citizens Party List ay nagsasaad na unti-unting ipapatupad ang universal pension. Sa unang yugto, ang mga senior citizens na dati ay hindi sakop ng indigent category ay tatanggap ng halagang kada buwan at sa loob ng limang taon. Ito ay tataas hanggang maging P H Ward Arrow para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Ang layunin ng panukalang ito ay simple pero makabuluhan. Bigyan ng pantay na dignidad at suporta ang lahat ng senior citizens. Hindi kasi lahat ng matatanda ay may kakayahang kumita at hindi rin lahat ay nakatanggap ng pensyon mula sa S S O G S I S. Maraming senior citizens, lalo na sa probinsya, ang walang formal employment history kaya wala silang monthly pension. Sa pamamagitan ng Universal Social Pension, mabibigyan sila ng tulong pinansyal para sa pagkain, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. Ngunit gaya ng lahat ng panukalang may malaking gastusin, hindi madali ang pagpapatupad nito. Kailangan ng sapat na pondo, maayos na sistema at malinaw na guidelines. Isa sa mga pangunahing tanong ay kung saan kukunin ang pondo para sa universal pension. Ayon sa mga pagsusuri, aabot sa bilyon-bilyong piso ang kakailanganin taon-taon para mabigyan ng P H. Zero kada buwan ang lahat ng senior citizens sa bansa. Kung hindi ito mapaplano ng maayos, maaaring makaapekto ito sa budget ng iba pang social services tulad ng healthcare at education. May ilan ding nagsasabi na baka magkaroon ng duplication ng benepisyo kung lahat ay bibigyan kahit mayroon ng iba't ibang pensyon.
Pero ayon sa mga taga-suporta ng panukala, hindi dapat maging hadlang ang isyung ito dahil layunin ng Universal Pension na bigyan ng basic social support ang bawat matanda, hindi bilang kapalit ng iba nilang kita, kundi bilang dagdag na tulong para sa kanilang dignidad at kabuhayan. May mga senador at kongresista na aktibong nagtutulak ng panukalang ito. Si Senador Jinggoy Estrada halimbawa ay nagsabi na panahon na upang gawing pantay ang benepisyo para sa lahat ng senior citizens dahil pantay naman ang pangangailangan ng lahat. Ganito rin ang Universal Social Pension bilang karapatang pantao ng matatandang Pilipino. Gayunman, kahit may malakas na panawagan, dapat nating tandaan na sa ngayon, wala pang batas na nagpapatupad ng universal pension. Nasa yugto pa lamang ito ng deliberasyon sa Kongreso. May mga komite na nagtalakay na ng panukala, may mga public hearings na ginanap, pero hindi pa ito naipapasa bilang batas. Hanggang na ngayon, ang tanging legal at operational na programa ay ang social pension para sa indigent senior citizen sa ilalim ng D S W D na may halagang piso ang bawat buwan. Dahil dito, malinaw na ang sagot sa tanong, nakasama na ba sa batas ang P O P, S U I World Zero Monthly Pension para sa lahat ng senior citizens? Ay hindi pa. Ang umiiral na batas ay nagbibigay lamang ng benepisyo sa mga indigent senior citizens. Yung Universal Social Pension ay nasa proposal stage pa lang at kailangan pang maipasa sa parehong House of Representatives at Senado bago maging ganap na batas. Kaya kapag may nag-post sa Facebook or TikTok na nagsasabing automatic na raw ang P H zero zero para sa lahat ng matatanda, huwag muna tayong maniwala. I-verify muna natin sa opisyal na website ng D S W D or N C S C. Kung ikaw ay senior citizen o may mahal sa buhay na senior citizen, may ilang hakbang na maaari mong gawin habang hinihintay natin ang posibilidad na maisaatas ang universal pension. Una, siguraduhin nakarehistro ka sa Office for Senior Citizens Affairs or O S C A sa inyong lungsod or munisipyo. Mahalaga ito dahil dito nakukuha ang master list ng mga senior citizens na ginagamit ng D S W D. Pangalawa, maging updated sa mga opisyal na pahayag ng D S W D at N C S C sa kanilang mga verified social media pages. Pangatlo, makibahagi sa mga konsultasyon o forum ng inyong lokal na pamahalaan at ipahayag ang inyong suporta sa panukalang batas. Maraming organisasyon ng mga senior citizens ang aktibong nagtutulak ng universal pension, kaya magandang makisama at magpahayag ng inyong karanasan at opinyon.
Mahalagang tandaan na ang pagkakaroon ng Universal Social Pension ay hindi lang usapin ng pera, kundi usapin ng dignidad, katarungan at pagkilala sa kontribusyon ng ating mga matatanda sa lipunan. Marami sa kanila ang nagtrabaho ng tapat sa loob ng maraming taon, ngunit walang nakuhang formal pension dahil sa kakulangan ng oportunidad noon. Ang wapang yulason bawat buwan ay hindi kalakihan, pero malaking tulong na ito para sa gamot, pagkain o pamasahe. Para sa iba, ito ay simbolo na kinikilala ng gobyerno ang halaga ng kanilang naging ambag sa bansa. Kaya sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong bigyang diin na bagamat hindi pa batas ang Universal for one thousand pension para sa lahat ng senior citizens, patuloy itong pinag-uusapan, pinag-aaralan at tinutulak ng mga mambabatas at organisasyon. Posibleng